Walang sapal at dire-diretso lang na umabot ng five hundred thousand streams sa Spotify ang isa sa mga hits ng Laon album ni S B nineteen leader Pablo na may titulong Butata. Kinumpirma ito mismo ng official social media pages ng trenta anyos sa tubong Imus Cavite at leader ng S B nineteen na umuupo ring C E O ng one Z Entertainment. May pagka-basketball ang tema ng Butata na pangatlo sa pitong kanta ng Laon album ni Pablo. Kasunod yan ng New Moon, Don't Care at bago ang mga awiting Puyat, Blessed, Tambol at Mitya. Kanya-kanya namang paandar ang iba't ibang mga fans at mga sikat na dance crew upang lapatan nila ng kanilang sariling atake ang choreography ng Butata. Kabilang na nga riyan ang batikang eighteen na si Chelsea Orpiada at ang dance crew na si Mastermind. Madaling araw ng Setyembre twenty nang i-launch ni Pablo ang kanyang Laon album na bahagi ng kanyang double feature na pasabog for his thirtieth birthday. At a follow-up yan ng Alon album noon namang Setyembre trese. Para naman sa mga eighteen na nagsayaw ng kani-kanilang sariling atake ng Butata, may ilan sa kanila na nabigyan ng appreciative positive feedback mula mismo sa hepe or pinuno ng Mahalima. Kabilang na nga riyan yung kay Chelsea Orpiada na mismong binigyan ng reaksyon ni Pablo noong Oktubre uno na siya namang ginantihan ng isang, ah, malupitan na napaka-humble na appreciation. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.